Kidlat News Updates.
Sa ating mga balita, tatlong sakay ng motorsiklong inararo ng jeep sa Cavite, patay. 36 na mga Pilipino nakatakdang bumalik sa bansa sa gitna ng karahasan sa Haiti. Dagdag bawas sa presyo ng produktong petrolyo ipapatupad bukas.
Ako po si Cesar Soriano, kasama ang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Patay ang tatlong sakay ng motorsiklo matapos silang araruhin ng isang jeep sa kahabaan ng Cayapas Bridge sa barangay Sapang Dos sa Ternate, Cavite. Sa kuha ng dashcam, makikitang tila nag-overtake ang isang jeep sa kasunod na van hanggang sa sumalpok ito sa nakasalubong na dalawang motor. Dahil sa lakas ng pagkakabangga, bumaliktad at kamuntikan pang mahulog sa tulay ang naturang jeep. Ayon sa ulat ng pulisya, nawalan umano ng preno ang jeep hanggang sa napunta ito sa kabilang linya na patungo ang mga nakamotor. Sa ngayon, hawak pa ng pulisya ang driver ng jeep. Hindi bababa sa 36 na mga Pilipino ang nakatakdang bumalik ng bansa sa gitna ng nararanasang karahasan sa Haiti batay sa isang joint statement ng Department of Foreign Affairs o DFA, Department of Migrant Workers o DMW at Overseas Workers Welfare Administration o OWWA. Ito ay matapos aprubahan ni Foreign Affairs Secretary Enrique Manalo ang rekomendasyong ideklara ang Alert Level 3 o Voluntary Repatriation para sa mga Pinoy na nasa Haiti. Saad ni DMW Officer in Charge Hans Leo Cacdac, tinitignan na nila ang ilang opsyon para sa agarang pag-uwi ng mga ito. Pagbabahagi pa ng ahensya, wala pa namang Pilipinong naiulat na nasugatan mula nang pumutok ang violent gang activities sa naturang bansa. Tinatayang mahigit 150 mga Pinoy ang nasa Haiti ngayon base sa pinakahuling tala ng embahada. Nakatakdang ipatupad bukas ang dagdag bawas sa presyo ng produktong petrolyo sa bansa batay sa anunsyo ng ilang kumpanya ng langis. Magkakaroon ng tapyas na 10 sentimos bawat litro sa presyo ng diesel habang may pagtaas naman na 10 centavos bawat litro sa presyo ng gasolina. Samantala, wala namang paggalaw sa presyo ng kerosene ngayong linggo. Magiging epektibong naturang oil price adjustment mamayang alas 12:01 ng umaga ng Martes para sa kumpanyang Clean Fuel habang alas 6 ng umaga naman bukas ipapatupad sa Sea Oil at Shell. Para sa Kidlat News Updates, ito si Jai Reyes, nag-uulat.
Atin niyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na mga oras. Manatiling nakatutok para sa susunod na mga updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.